Makulimlim na naman sa labas. Diyos ko, umulan na nga kahapon. Diyos ko, makulimlim na naman ngayon. Ano ba yan? Wala nang katapusan na pag-uulan dito sa England. Grabe. Hello, boy. Stewart. Stewart. <coughs> Nung ano pala, nung, nung time na naandun kami sa airplane, nung ano, nung papunta kami dito, nung nasa, uh, ano na, yung uh, Dubai to England na, yung ano namin, yung sasakyan namin. Kasi nag-stop over kami sa ano, sa Dubai. So, pag ano ko kay Iris, ang liksi-liksi na niya <laughs> kasi, na, sabi ko kasi sa kanya, ayan, um, nandito na tayo sa ano, sa airplane, papuntang England, makikita na natin si, si daddy mo, sabi ko ganyan. Ako, nawala na, na, nawala na yung ano niya, yung lagnat, umuki na siya, pero ayaw nilang kumain. Ang sarap pa naman ng pagkain nila doon sa ano, mas masarap yung binigay nilang pagkain sa, sa Dubai papunta dito sa England kaysa yung Philippines to Dubai. Kasi pagkain ng Arabo kasi yung binibigay nila doon eh, doon sa ano, sa Dubai to England yung sinakyan namin, yung mga pagkain na binigay nila, puro sandwich naman. Ang sasarap. Yung alam mo yung tinapay na yung cheese lang ang palaman, ang sarap. Hinahanap ko nga yung cheese dito na ganun eh, hindi ko mahanap yung cheese na yun. Anong kaya pangalan ng cheese na yun? Tanungin ko nga pala si Stewart kung anong cheese na yun. Masarap siya eh ano. Tapos ilagay mo siya sa sa bread make, maker. Ganun ang ano niya eh. Ang sarap. Upuan ni Iris kasi sa airplane, nandun sa may ano ng bintana, tapos ako naman dito sa may gilid, nasa gitna si Stewart. Tapos sabi ko kay Iris, sabi,
I'm a cat wolf.
sabi ko kay Iris, okay ka lang? Sabi niya, oo, wala na akong lagnat, sabi niya ganon. Tapos, salita na siya ng salita kasi nakikita niya yung mga clouds. Nakikita niya na doon sa labas. Kasi, hindi ko alam bakit yung sinakyan namin na Emirates na yon, eroplano, okay lang na kahit ibukas nila yung bintana. Yung ibang airplane kasi bawal. Ewan ko ba? Bawal nila yung ano, yung Yung, yung pag binuksan mo yung, yung bintana ng eroplano, kagaya nung papunta kami sa Sri Lanka to Dubai. Eh, do, yung, yung upuan ko nandun sa may bintana. Tapos sabi ng babae noon na don't, don't open daw yung, yung window. <laughs> Ewan ko. Tapos yun naman sinakyan namin papunta dito. Okay lang naman. Tapos yun, tuwang-tuwa sila. Nakikita nila yung mga clouds. Ang kakapal ng mga clouds, para silang cotton candy. Tapos, nung naglapag na kami, Diyos ko, hinold pa kami sa ano, sa immigration dahil nakita nila yung passport ko, passport ni Stewart, passport ni Iris. Lalong-lalo na si Iris dahil new pa lang yung passport niya, eh, si Stewart. Ilang beses na siya naggumamit ng ano, bali ginamit na niya yung passport, British passport niya sa Sri Lanka to Philippines, tapos Philippines to Dubai, Dubai to dito. Tapos si Iris, bago pa lang yung ano niya, kaya tinanong nila kung bakit, how many years na daw kami mag-asawa ng asawa ko, bakit daw ngayon pa lang kami pupunta dito sa England. Kaya pinaliwanag ko sa kanila na it's better na yung asawa ko na lang ang mag, mag-answer sa question yung sir kasi yung asawa ko kasi matagal siya nagtrabaho sa, uh, sa outside country. Kaya ngayon lang kami bum- ngayon lang siya bumalik dito sa England. Kaya yun, binigay ko yung number ng mister ko. Tapos tinawagan nila siya. <laughs> Nakaupo kami doon sa isang ano, sa isang parang room. Pero ano siya, yung salamin na ano, salamin na na kwarto siya. Ang daming maki- makikita mo talaga yung mga tao na papasok na galing sa ano, yung mga, mga iba-ibang lahi din. Pero ay, tapos nung pagkatapos nilang tinawagan yung asawa ko, pinalabas din kami. Tapos ang hirap, ang hirap talaga mag ano, mag-handle ng dalawang bata na lalo na pag ano, yung nagugutom na sila, yung pagod na sila, yung lagi silang nag-aaway, lagi silang nagkakantihan. Kaya hiyang-hiya talaga ako, pero nilulunok ko na lang yung ano ko, tinitiis ko na lang hindi magalit dahil pangit naman na papagalitan mo yung anak mo sa ang daming ang daming tao, di ba? Kaya inaano ko na lang, pinapabayaan ko na lang. Minsan gusto ko na rin umiyak dahil pag sinabi ko na tama na, tama na, ayaw nilang makinig. Kaya nung after one hour, after one hour, kasi isang oras namin naghintay doon eh. Oo, tapos, tapos after one hour, tinawagan, tinawag na kami, sabi nila na yung asawa mo naghihintay na sa labas, enjoy your vacation, sabi ng police officer niya na, wag na kayong mag-away ah, kids, gumanon pa siya. Kaya nung paglabas na namin, nakita na namin si si mister sa labas. Ayun, umiyak siya dahil syempre, two years noon, tapos nagbakasyon nga noong two thousand two thousand twenty-two. Oo, nagbakasyon siya noong two thousand twenty-two. Um, three weeks, December yun. Kaya sabi niya na parang ang tagal-tagal sa kanya na hindi niya makasama yung mga anak niya. Kaya sa wakas, nung nandito na kami, okay na din. Tapos ngayon, ang ano na lang namin, hinihintay ko na yung pag-process ng ano ko, yung yung transfer ng visa ko. Eh, wala pang update yung solicitor kasi sabi nila pag nag-apply ka daw ng waiver, mas matagal. Kaya hintay-hintayin na lang, at least na ipasok na yung papel ko doon sa ano, sa immigration. Kaya sana matapos na soon para makapagtrabaho na din ako dito, mga mga kaibigan. Hi, hanggang sa muli.
Mommy, how long are we gonna move in three weeks?
We are gonna we are going to move soon, baby.
Yay!
Yeah.
Everybody. But yeah, but I wish I have a cat.
Thank you for watching our videos.
But how long am I gonna get a cat?
After we move in that one, in the big house, and then we are going to have a cats because that is caravan areas. We can maybe they, they, they will not allowed to have a pets there. Okay? Parang magbabakasyon. <laughs> One week lang namin doon kasi hinihintay namin yung pag-process doon sa lilipatan namin. Sa lilipatan namin na ano, na bahay. Kasi ang dami nilang tinatanong kasi pag dito nga eh, sabi ko nga sa inyo, hindi basta-basta dito.
Huggy Wuggy!
Na hindi kagaya sa Pilipinas na makita lang nila na afford mo ang mag-rent ng monthly, bibigyan ka na nila kaagad ng ano, ng kontrata, ganyan.
His name is Huggy. His name is Huggy.
Dito, hindi, ang dami nilang tinatanong. Tinatanong pa nga nila eh kung may trabaho ako eh. Sabi ng asawa ko, wala kasi under tourist visa pa siya, hindi pa siya pwedeng magtrabaho kasi inaano nila yung kung magkano ang income ninyong mag-asawa. Ganyan. Kaya napakahirap din dito.
This is really a magic.
Sabihin, sabi, yung iba sinasabi nila, oh, England, ang ganda, ang laki ng ano doon. Pero mahirap din pag wala kang trabaho.
Special weapon.
Wala din, mahihirapan ka din pag ano, pag wala kang trabaho dito, kailangan may trabaho ka. Kahit, kahit anong trabaho na dyan. <laughs> Basta legal. Thank you guys. God bless. Shout out sa inyong lahat.